Kung balak ninyong bumili ng may edad na kotse, like tumakbo na ng more than 100,000 kilometers or more than 10 years old na yung kotse, I highly recommend magdala kayo ng mechanic na mag-i-evaluate ng mabuti sa kondisyon ng kotse. At syempre, ibabalanse yan dun sa amount, no? Pero ito yung reminders ko sa inyo, no? I-expect nyo na na ma-maintenance yan o dapat talaga magtabi kayo ng pera para sa mga repair niyan. Kasi sabihin na natin, through time, magde-deteriorate na yung mga parts niyan, may mga masisira na dyan, at sana naka-ready kayo, meron kayong time para ipagawa, meron kayong pera para ipagawa yan kung sakali mang mag-breakdown yung sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question, no? Around 80,000 kilometers na daw yung kotse na gusto niyang bilhin and nasa 7 taon na daw. Ayan, no? Actually, na-discuss ko na yun before, no? Pero yun nga, kung matanda na yung kotseng bibilhin ninyo, magsama talaga kayo ng magaling na mechanic. Pero yun nga, kahit sabihin na natin magsama kayo ng magaling na mechanic, i-expect nyo pa rin na may masisira. Kasi mahirap naman sabihin ng mechanic na, ay, hindi yan masisira. Eh, paano kung nasira after a while? 'Diba? So, expect nyo pa rin na may masisira, okay? Kasi pag ganyan mga age, mga paps, no, nagdi-deteriorate na talaga yung mga parts natin dyan, ano? Kumbaga, halimbawa, yung mga rubber parts niyan, yan, nag-i-start na yan magkaroon ng mga leak. Nako. So, oo, medyo mura yung mga parts, pero syempre yung labor nun, medyo mahal, 'di ba? So, yung mga ano dyan, yung mga plastic component, no? Yan, pwedeng nagka-crack na yan o pwedeng tumatagas na. So, yung mga tubo, yung mga rubber, no? So, yun, mga yun na yung nag-i-start, yung mga ano, yung kinakalawang na rin yung ibang parts niyan. So, expect na natin na may masisira. Okay? Kaya yun nga, ang pinaka-advice ko sa inyo, magdala kayo ng mechanic na magbabalanse nung kondisyon sa presyo. At sana, yung mapili ninyong sasakyan kung matanda man ay yun, walang history sana ng baha, no? Walang history ng major accident para mas sigurado tayong mas intact yung mga component natin. And yun sana, yung makuha nyong price ay balanse dun sa kondisyon. Okay? Kung sakali mang may problema at sa tingin ng mekaniko ninyo, repairable naman, pwedeng ibawas dun sa pinakapresyo. So, ganoon lang naman yung pinaka-idea mga paps, no? Kumbaga, Balansihan lang naman yan eh. Pwedeng mayroon nga may mga sira, pero kung ile-less naman dun sa price o tama lang naman dun sa price, why not, 'di ba? So ganun lang naman yung pinaka-idea mga paps, no? Kumbaga, magdala kayo ng mapagkakatiwalaan yung mechanic, mga 2,000 to 5,000 lang naman yung ibabayad ninyo kaysa dun sa mag-i-spend kayo ng thousands of pesos, 50,000, 100,000 para lang mapaandar ninyo yung sasakyan na bibili ninyo. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.